Yung blue na pinainom sa'yo, na tabletas, hindi mo ba alam na Viagra yon? Tapos maya-maya, naramdaman mong sumarap ng pakiramdam mo.
Opo.
Uh, hindi ako gumagamit yan, ha? Hindi ako gumagamit, pero alam ko lang na, alam ko, dahil uh, nakikita mo yan, na yung blue pill na yan is Viagra.
Opo. Nung pinatawag kami is hindi po tumatayo yung junjun ko, kaya sila, sabi ko nga hindi ko kayang galawin yung babae. Tapos yung binigay po, para, yung alam ko sa pagkakaintindi ko po is para sa ano talaga yun, pampagana.
Ilang taon yung anak ni Miss Janet?
Ano po, twelve years old nung kinasal, tapos yung babae pa, thirteen yata yun, kung hindi ako nagkamali. Tapos isa po ako doon ma'am sa kinasal, eighteen po ako nung kinasal ako ni SEÑOR Agila. Tapos yung kapartner ko po is lesbian po, twenty-four years old. Tapos nangyari po, sa, kapag tatlong gabi hindi mo makuha yung babae, pinapatawag, pinapatawag po. Tapos yung time po nung di ko, di ko ginalaw tagal, talaga yung babae, pinatawag ako ni SEÑOR. Tapos sinabihan ako na gahasain ko daw. Dahil asawa ko na daw yun, eh, authorized na daw ako na gumahasa sa kanya. Tapos binigyan, sinutosan niya po si Janet na kumuha po ng tabletas po yung gamot may pinainom sa akin. Kulay, di ko matukoy kung anong gamot yun, pero kulay yun.
Sino, Janet?
Janet Ahok po.
Ahok. Sige, continue.
Tapos, yun po, ininom ko naman yung gamot, pero nung kagabihan po, di, ay, yung pagkatapos kong inumin, wala pa siya masyado epekto. Nung umuwi na ako po, is doon na, nag-iba yung reaksyon ng katawan ko. Tapos, di ko na alam kung anong, parang lutang po talaga ako. Tapos, nung kagabihan po is, gusto kong, gusto ko pong uh, maggalawin yung babae, pero hindi ko talaga ginawa kasi wala akong gusto. Tapos, parehas din kami walang gusto kasi pilit lang din na kinasal. So, ang nangyari po is, pumunta po ako ng C R, doon po, tapos binasa ko po yung katawan ko, tapos bumalik ako, parang, parang bumalik yung reaksyon ng katawan ko. Tapos, yung sa training po, eh, na yung mga dinideny nila is, may time din po na pumutok, may pumutok na baril doon sa function hall. Yung tinuruan kaming mag, mag-disassemble at mag-assemble. Tapos, totoo po yun, ma'am.
So, totoong baril ito kung dinisarma nyo at uh, inassemble ulit.
Oo, ma'am. Oo. Opo, tinuruan kami noon. Tapos, hindi, hin, sa plato namin hindi natapos kasi may pumutok. Tapos, nung pagkatapos nung pumutok yung baril is, pinatusok ulo po kami sa may tiles po, ma'am.
Ano kayo?
Tusok ulo po sa tiles.
Bakit kayo pinatusok ulo sa tiles?
Yung bali punishment po, ma'am. Tapos, yung, may, opo.
Dahil may pumutok na baril.
Sinong nagpatusok ulo?
Si, sila po si, da, may din doon sila mga staff sa Agnos, sila si Daryl Buntad, si Johnny Ilandag, Jubilito Chicoso.
Daryl Buntad. Sino Daryl Buntad?
Pa- parang mandasyon rin po ni Señor Aguila.
Ha?
Tapos parang mandasyon ni Senyor, mandasyon po ni Señor Aguila na gawin da- gawin sa amin yung punishment. Kasi sila yung staff sa amin eh, sa ano sa Agnos.
Ano, ginawa mo yan?
Ah, magandang hapon, Senator Sir and Ma'am.
Kasama doon si Ibrahim.
Kaya ginawa mo ba? Hindi.
Hindi po totoo, sir.
Hindi naman totoo.
Yes po, sir. Kasi
Ano ang unit mo dati?
sa ano sir, sa R P S B thirteen sa doon sa Adlay, sir.
R P S B thirteen.
Yes po, sir.
Tusok ulo. Alam mo, ito bata. Sa totoo lang, mas naniniwala ko dito eh. Ha? Kasi siya, inosente yan, walang alam yan sa tusok ulo. Ikaw, R P S B ka galing, alam ko, ginagawa niyo yung uta-, tusok ulo. So paano siya ngayon mag-imbento ng term na hindi niya alam, ikaw alam mo? Eh, eh huwag na tayo maglokohan. Pareho tayong pulis. Ha? Hindi niya alam yung term na yan dahil sibilyan yan, hindi yan pulis. Ikaw dating pulis, alam na alam mo yung term na yan. Yung tusok ulo. Tapos ngayon, dinideny mo na ginagawa ninyo yan. Ano, Buntad?
Yes, sir.
O, ginawa mo?
Hindi, hindi po talaga, sir.
Hindi talaga.
Yes po, sir.
Ilan kayo nung pinagtusok ulo?
Marami ma- Marami po. Kayong mga kasamahan ko sa Cluster Agnos. Nagsis, nagsisiksikan kami doon sa function hall kasi marami kami.
Pupuno yung kulungan namin dito sa baba nito. Ha? You continue on telling a lie at uh, papuno itong kulungan namin.
Saka pang ah, impormasyon na hin- hindi totoo yung sagot sa akin kanina ni Miss Janet na walang child marriage sa sa kapihan dahil yung mismong anak niya ay nasa ganong sitwasyon. And then, hindi lang pala pinagpapares yung nasa hustong gulang at saka menor de edad, pero pati yung isang hustong gulang tulad mo noon at yung isang mas matanda pero lesbian na ah, hindi na in love sa lalaki. Tapos pinagpupumilit na kayo ay ah, magtalik, i- ina-authorize pa kayo na gahasain yung babae. Nung, opo, yung mic niyo po.
Opo, ma'am. Yun po talaga yung utos ni SEÑOR na gahasain ko daw yung babae kapag hindi nagpapagalaw.
At ah, yes, Mister Chair.
Dali, Senator Risa. Yung blue na pinainom sa'yo, na tablitas, hindi mo ba alam na Viagra yun?
Hindi ko alam kung ano, ta- sir, pero ininom ko na lang.
Ha?
Di ko, di ko alam kung anong klaseng tabletas yun.
Ininom mo. Tapos maya-maya, naramdaman mong sumarap ng pakiramdam mo.
Opo.
Ha? Most likely, Viagra yun. Ay, uh, hindi ako gumagamit yan, ha?
Opo.
Hindi ako gumagamit, pero alam ko lang na, alam ko, dahil uh, nakikita mo yan, na yung blue pill na yan is Viagra. Da, si Kwan yung nagbigay. Si Janet Ahok.
Yung sinabi po ko po kasi nung pinatawag kami is hindi po tumatayo yung junjun ko, kaya sila, sabi ko nga hin- hindi ko kayang galawin yung babae. Tapos yung binigay po para yung alam ko sa pagkakaintindi ko po is para sa ano talaga yun, pampagana.
Eh, si... Eh, okay. Go ahead, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mister Chair. Ah, isang follow-up na lang dun sa sinabi ni Sir Kent. Ah, bukod po kay, kay Patrolman Buntad, sabi din ni- nila, Corporal Achecoso, kasama daw po kayo sa nagpa-tusok ulo sa kanila. Siya nga ba?
Hindi po, hindi po ma'am.
Okay po. Mister Chair, nag-iintay pa ako ng aamin eh, pero okay. Um, at speaking of yung gamot na hindi alam ni Sir Kent kung ano yon na ibinigay sa kanila, uh, follow-up question kay, Miss, kay Miss Lovely, uh, Mister Chair. Yung gamot daw na pinainom sa tatay niyo ay yung dumi ng kambing?
Yes po, Madam Chair.
So yun, yun yung sa, sa ospital na pinamamahalaan ni Senyor Agila or paano po?
Ghost copy. Ghost copy yung tawag po. Opo, ginawa po yun ni Senyor Agila mismo.
Gawa ni Senyor Agila.
Opo, ghost copy yung tawag sa amin doon. Tapos may ghost candy po. Yung, yung pupo po ng tayong kanding po, yung ginigisa, tapos dinidikdik, tapos inhaluan ng ano, durin. Durin po. Tapos parang ginawang candy.
So,
Tapos yung isa tea, parang tea po.
okay, so chemist din pala sila para makapag-formulate ng gamot.